Ayan guys, nandito ulit tayo. Welcome sa ating panibagong vlog na naman. Ngayong araw nga pala guys ay magkakabit kami ng breaker. At ito nga ang ginagawa natin guys, no, nag kinakarga natin ang breaker sa bangka. Ayan, at ikakabit na natin dun sa may area. At ayan na nga guys, dahil tapos na natin ikarga ang breaker sa bangka, ayan, eh, kakabit na natin dun sa area at kailangan lang muna natin magsagwan saglit. Ayan guys, no, malapit lang naman. At ayan na nga guys, nandito na nga tayo sa area at sinimulan na natin ang pagkakabit ng breaker. Ayan guys, no, ito yung depensa nga pala ito sa ano guys, sa water lily tsaka sa mga anahaw at at mga kawayan guys. Ayan. At pwede din natin tong ano guys, si ano, dito din tayo kukuha ng pangulam. Ayan, nakakahuli din to ng mga isda guys at kailangan lang ikalaskas. Ayan guys, no, uh, sa susunod video natin guys, ipapakita namin sa inyo yung ano, kung paano manghuli ng isda sa ganito. Ayan, madali lang naman. At itong breaker na ito guys ay ano nga pala ito, isang buwan na naming ginawa. Ayan, no. Ngayon lang naikabit gawa ng laging maalon dito guys. Eh, ngayon lang medyo tumining. At kaya ayan guys, no. Ayan guys, habang nagkakabit tayo, shout out nga pala kay G C Adventures. Ayan guys, no. At kay Sardual Josel, shout out po from, from Cardona Rizal. At ay kang Ma'am Shi Alma Vlogs.
Taas gani og jungkok.
At pati din kay Ka Ariel Mix Vlog.
<laughs>
Ayan, shout out sa inyo. At ayan nga guys, dahil tapos na nating ikabit, ayan, lagyan na natin ng ano, ng pabigat. Ayan, tarungkal ang tawag niyan guys dito. Ayan, pabigat sa breaker para lumubog.
At ayan nga guys, dahil tapos natin malagyan ng pabigat guys. Ayan, ganyan nga pala guys pag magkalaskas, ayan o, makakahuli ng isda. At ayan na nga guys, dahil tapos na natin maikabit, ah, ayan na nga pala yung aming naikabit guys, no? Ayan. At kami pauwi na rin. At ayan guys, ito nga pala yung aming kubo guys, no? Ayan, dito tayo natutulog guys. At dyan rin, dito rin kami nagsasaing guys. Ayan o. Ayan, dito yung tirahan natin dito sa laot. At ayan nga guys, dahil tapos na natin naikabit ang breaker at nakauwi na rin tayo. Ayan, nangalaskas na nga rin kami guys. At ito nga yung aming huli guys. May mga nahuli kami na ano, na kanduli. Ayan, at di natin na videohan guys ang ano, panghuhuli. Ayan, sa susunod video natin guys ay bibidyohan natin yung kung paano manghuli ng mga isda dito guys sa labas ng area. Ayan, kasi bawal talaga tayo manghuli dun sa loob.
Padako na to. Ya, aron makita. Ha? Mahadlok man ko sing sila.
At ayan na nga yung ating mga huli na kanduli guys, no. Ayan, mga medyo marami-rami din at mga mga apat na ulaman na rin to guys. At ayan guys, no, bali gagawin natin luto dito guys ay ano, sinigang tsaka adobo. Ayan guys.
At ayan guys no, ayan, hinuhugasan muna natin ng malamig na tubig. At bubuhusan din natin ang mainit na tubig guys para matanggal yung langsa. At ayan nga pala guys no, ito nga pala yung ano, yung itlog ng kanduli. At ayan, ito naman yung isdang ayungin. Ayan, dalawang piraso lang yung ayungin natin guys no. Masarap pa naman sana yan kung marami. At dito nga guys ay binuhusan na nga natin ng ano, ng mainit na tubig. Ayan, pampatanggal langsa yan guys. At kasi malangsa talaga itong kanduli. At ayan na nga yung nabuhusan guys no, medyo natanggal na yung ano niya, yung langsa. At dito nga guys, dahil tapos na tayong maglinis ng ating kanduli ay maggagayat na tayo ng mga rekado guys. Ayan na nga ano, uh, naluan natin siya ng kamatis. Ayan, at saka sili.
Yeah. Yeah.
At ayan nga guys, dahil kumukulo na ang ating tubig guys ay ilalagay na natin ang ating mga rekado. Ayan o, at inuna muna namin lutuin yung ano, sinigang guys. At dito na nga guys, at sinunod na natin agad yung ano guys, yung kanduli. Ayan, sinama rin natin yung itlog no, sa pag ano, pagsigang. At ayan guys no, antayin lang natin kumulo.
Yan.
At dito na nga guys, luto na nga ang ating sinigang na kanduli. At ayan guys no. Ayan guys, dahil luto na ang ating kanduli guys, ay isusunod na naman natin yung ating adobo. Ayan no. Mag-adobo na naman tayo ng kanduli. At dito nga guys, nilagyan na nga natin ng mantika ang ating kawali. At ito na nga guys, ay nilagay na nga natin ang ating mga rekado sa ating pang-adobo na kanduli.
Okay. Sabay na natin.
At dito nga guys ay nilagay na nga natin ang isda no, ah, sinunod na agad natin at para maluto na guys. At ayan guys no, ito nga pala yung ano guys, itlog ng kanduli. Ayan. Sasama din natin sa pag-adobo.
Nagdanay na ron.
Yung.
Okay. At dito nga guys, nilagyan na nga natin ng kunting suka. Ayan o. At ilagay na rin natin ang magic sarap guys. At isusunod na rin natin ang toyo. Ayan guys, no. Ayan. At ayan na nga guys, dahil luto na ang ating sinigang na kanduli at adobo guys. Ayan, kakain na tayo ngayon guys. Ayan guys, no, kain tayo guys. At ito na, titikman na natin ang ating mga niluto. Ayan, tikman na natin mga ka-HyKweek. At meron din itlog mga ka-HyKweek oh. Hmm. At ito yung ating adobo. Okay, lagsik na. Okay.
At ayan mga ka-HAyKweek, tapos na nga tayong kumain. At ayan mga ka-HAyKweek, no. Ayan, shout out sa inyong lahat. Shout out sa nanonood. Ayan, kung saan man kayo naroroon, ayan, mag-ingat kayo palagi. At ayan, hanggang dito na lang muna yung video natin.